Hello guys. Si Kidlat magluluto na ng aking tawag dito, yung K B L. Pag sinabing K B L, kung tawagin yun sa uh, Negros, sikat yan, lalo sa Bacolod. Basta Negros. K B L, kadyos, baboy, at langka. Yun ang K B L. Kapag Ilonggo ka, hindi ka tunay na Ilonggo kung hindi mo alam ito. Hmm. Yan na guys, so nakasalang na. Naka-full, ano na yan, naka-full. Ayun oh. Yan. Ayan na guys. Kumukulo-kulo pa lang. Nasa ilalim na ang inihaw na baboy. Ang langka sa ibabaw. Ayan na, kumukulo-kulo na guys. Oh, yun, oh, kumukulo-kulo na. Yun na tawag na K B L. K B L. Yan. Oo. Wala na. Oh. Yan. Ito naman, bangus with, ah, uh, ano ba tawag to? Ampalaya, talong, at bangus. Paksiw. Uy, kumukulo na. Kumukulo na. Ayun, ayun na, malapit na. Kumbaga sa ano ga, indakal-indakal na. Saglit lang to guys. Okay. Shout out sa mga Biga family, Ondon family, Sibilya family, Bilyar family, Piska family, Gutuman family, Haranilla family, Corrales family. Sa side ng misis ko yan, napakadaming Haranilla dyan. Adriano family. Yan. Shout out kay paring Romy Grande yan sa Australia. At sa kay Pingping Piska sa Ireland. Shout out sa inyo lahat yan sa buong pamilya nyo. At ang bago kong friends ngayon, nasuki ko kaganina, ah, uh, nakalimutan ko pangalan. <laughs> Pero Torres apelyido, si di ba? Okay, shout out sa inyo lahat. ten four.